Ate kaabsat ni kitain nyo na loaf bread. Kitain nyo ti pinagkaramid na di loaf bread na tira-tira kakabsat. May ti pinakaramid na kakabsat. Ay toy nga loaf bread nga tinapay. May ate kaabsat ti aramid na kit. May yung paggarmusaran. Breakfast kasi diyan. Mabaling mati pangrabe. No kurso na dayaw. o nagkanauso na ti. Ito cheese ba dayaw diyan? butter, ito gatas. At ito yung na pang breakfast ka magkakabsat. O, oh, loaf bread yung palaman na. Mayat nga recipe, dagiti yung kakabsat. Dagit tira-tira nga tinapay, dagit yung kakabsat. Ito yung cheese nga ito ito. O, oh, sana ito yung oven. So, ito yung sobra-sobra nga tinapay. no na umakay ito yung pure loaf bread. At ito yung tiramidin yung kakabsat. Okay, chocolate tapos cheese. Sana to hinulmat ipabilog. Tapos ginatira ah, bread crumbs. Ay prito na siguro ng kanaw ng, ng, ng kotik clog. Mm -hmm. Sauce in the pedepel na. Sana tayong kwadjay, patupatuloy, eh, bread crumbs. Bread crumbs ba natin? sa nito preto, oh. kita yun mayat na eh. Dahil ito yung tira-tira yung tinapay, mayat uh, nga rami din yung ating tuladan tulada yung ating ako ah. Pinag-aramid na, sa nito, inango. Kasla, ako ato yan, kasla, manok, i kwa, na. Sa so, na tira nga, tinapay nga, nikatan na tibilog. Oh. Uh ginugudod gudod gudod gudwana sa neto ni Kanti Klog sa namin ikos-mikos natatira mo na eh. ito eh sa nang ting kabel din ay narami na ay slow pizza narami din na ito marire na you know ni ketchup cheese eh cheese mayonnaise o pizza o nagtumay sa nang ikanti Klog Oh, kita nyo kabsat. Asto ti maya nga, nga rami din nyo kabsat dagiti tira-tira yung atin napay. Sa nang tunik kan ti 1000 city mail nga cheese. Oh, you know, gi St. George. Oh, kasla pizza. Oh. Ay ti pizza ti Thailand. <laughs> oh. Gi. Oh, kita nyo ni ti palaman na nga chocolate tapos la donut style gi tapos di... hmm dayta ane ato ti may nga pagarmusaran pang kapi.